Isang buwan pa nga lang simula nung ginawa namin tong business namin na Samgyhan, pero ngayon ay kailangan na nga namin baklasin. Nakakalungkot lang dahil milyon ang ininvest namin dalawa dito ni Bebo, naksyuta. For today's ganap nga ay nandito nga kami ngayon sa Samgyhan namin sa may Apalit, Pampanga. Magbabaklas na kasi kami ng mga gamit namin sa Samgyhan, pero bago nga ako pumasok, eh nadaanan ko pa nga ito si kuyang nagtitinda ng kinabog. Pagdating na pagdating nga namin dito, saktong-sakto, nandito na nga pala yung mga mambabaklas ng gamit namin. 6 na buwan na nga palang nakatayo itong Samgyhan namin dito sa may Apalit, Pampanga. Hindi lang kasi kami vlogger, dalawa nitong si Bebo, meron din kaming sariling negosyo. Nagre-ready at nag-iipon na kasi kami pinansyal. Alam nyo na, malapit na kasi kami magkaroon ng pamilya. O diba, sa dami kong kailangan gawin, yung pagpapamilya pa ang una ko naisip. Naksyota. Pero partida, wala pa kaming anak niyan dalawa ni Bebo, pero grabe na kami magtrabaho. Eh paano pa kaya rugo kung isang dosena ang aming mabuo? Pero mabalik nga tayo sa totoong kwento. Nagsiukyatan na nga itong sila kuya para tanggalin na nga yung mga signage na nasa taas. Kaming dalawa naman mo ni Bebo, busy-busy kami sa pakikipag-usap para nga sa ipaayos namin dito sa loob. At actually, 3 araw na nga kaming sarado ngayon. At sa 3 araw na yon, kung nagbukas lang kami, sa dami ng customer na pumapasok sa amin. Ay, Diyos ko. Ay, baka nasa 3 million na ang kinita namin. Ay, sumobra naman sa dami. At kung inaakala nyo nga na magsasara na nga itong business namin na Samgyhan, ay Diyos ko, hindi kami pwedeng magsara, maraming magugutom. Sa sobrang dami nga namin pinagagawa at pinagagastusan nitong si Bebo, wala na talaga, na-move na nang na-move ang kasal namin. Naksyuta. Akala ko nga ngayong taon ako makakasal, nakumpleto ko na pa mo yung mga tegawan. Ayan kasi, panay ko comment, ala na tuloy, nausog na nang nausog. Sabi ko nga kay Bebo, dapat mga abay at ninang ang sinusulat namin dito. Kaya lang, mukhang naloko na dahil gastusin dito sa Samgyhan ang nakalista, naksyuta. Sa mga nagtatanong naman kung bakit nga kami agad magpaparenovate, eh kabago-bago pa lang ito Samgyhan namin. Marami kasi kaming papalitan at i-improve pa. Pero bago nga ang lahat, ichichika ko na rin sa inyo kung ano nga bang pangalan ang ipapalit namin. Matagal-tagal nga rin namin yung pinagmitingan at pinag-usapan ni Bebo. Ay Diyos ko, muntik pa kami maghiwalay ng dahil dyan. Charing. Mula nga sa Heart and Soulmate X Menggay Vlog ay papalitan na nga namin to ng Menjo Korean House. Hindi ko na i-explain sa inyo kung bakit. Kayo na ang bahalang umalam, dyan naman kayo magaling. Lahat nga ng signage ay syempre papalitan na namin ng Menjo. Ultimo nga sa logo, pinag-isipan talaga yan namin dalawa ni Bebo. At sa mga magtatanong naman kung saan kami nagpagawa ng signage, nagpagawa kami sa may Costo Print PH. Napakapulido nga nilang gumawa. Pwedeng pwede kayo sa kanila magpagawa ng sarili nyong billboard. Syempre, hindi naman pwedeng sa labas Lang ang papalitan, pati nga loob, pinagtatanggal na namin itong mga nakadisplay nga sa looban. Ang target nga namin maging itsura ni Bebo ay magmukha na nga tong modern at aesthetic. At ito talaga ang dahilan kung bakit palagi kami nagtatry sa iba't ibang Samgyhan. Siyempre, paulit-ulit tayo, magpaparenovate nga kami. Marami rin kasi kami natutunan sa ibang mga Samgyhan na talaga namang pwede namin i-apply dito sa Menjo Korean House. Pero alam nyo ba, hindi rin biro ang pagpaparenovate. Diyos ko, karami namin nagastos. At sa sobrang pagtitipid nga nito si Bebo, gusto niya siya na lang daw ang mag-electrician. Ang sabi ko naman sa kanya, ay loko, tuknang kami, ngasyas ka pagalang. Nga kaninang tanghali, hanggang ngayong inabutan na nga kami ng gabi, eh nandito pa rin kami sa Samgyhan. Gusto ko kasi, eh mabilis nga lang matapos itong pagpaparenovate namin dahil nga sayang yung mga customer na araw-araw kami pinupuntahan. Ano naman na yan, kahit ang Disney Princess, nakikisamal na rin. Ganun din talaga yung mga staff nga namin dito, eh one call away lang, kagaya nga nito si Crystal. Itong mga staff ko nga na to, yung mga kauna-unang staff ko pa talaga simula nung nagbukas itong Samgyhan na to. Nakakatuwa lang na magkaroon ng ganitong staff dahil kapag kakinailangan mo sila, eh napakabilis lang makarating. Inabot na nga kami ng gabi dito, pero hindi pa rin talaga nangangalahati itong trabaho namin. Pero ang pinaka nakakatuwa dahil sariling pangalan na namin to ng business namin ni Bebo. At time check nga, siguro mag-aalas 9 na nga to ng gabi, nandito pa rin kami sa Samgyhan at inaayos pa rin namin kung ano nga ba yung pwedeng mga gawin. Buti na lang talaga maaasahan ang mga staff ko, kagaya nito si Kuya Bong. Kahit ano kaya niyang gawin. Naksyuta. Ganun pa man, eh, i-update ko nga kayo sa mga susunod na araw kung ano nga ba ang magiging balita dito sa aming Samgyhan. Mukhang wala nga nakahula nung nakaraan kung anong pangalan nga yung papalit namin. Ulitin ko, ito na ngayon ang bago naming pangalan, Menjo Korean House by Menggay Vloggerista Riz. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat!
Namimigay nga ng GCash si Mayora sa lahat ng magre-register dito nga sa pinaglilibangan kong laro na Photon Game. Ito nga ay pinaglilibangan ko lalo na kapag ka nasa Bugay Farm ako at wala akong magawa. Pindutin nyo lang yung link na nasa comment section at huwag nyong kalimutang ilagay yung referral ID ko na 3205426. Register nyo nga, i-comment nyo lang ang inyong mga screenshot para mabigyan ko nga kayo ng ayuda. Cash in muna nga kayo bago maglaro at napakaraming pwedeng pagpiliang laro dito. Gaya nga nito pinaglilibangan kong Super Ace, napakadalas ko yan laruin. Ipindot-pindutin nyo lang yan kagaya nitong nilalaro ko at mananalo naman kayo dyan. Pero syempre, totoong pera ang nakukuha nyo. Gaya ng lagi ko sinasabi, hinay-hinay lang sa paglalaro. Pag may extra money, tsaka nyo lang to laruin kagaya ko. Kapag ka nanalo na kayo, pwede nyo na yan i-cash out. Lang kadali laruin itong Photon Game, kaya kung gusto mong subukan, yung link nasa comment section.
Yan lang naman. Salamat!